Hello mga kabibi loves nako, okay pa ba mo? <laughs> For today's video, magjogging ta karon, walking da ay actually dili ni jogging mga kabibi loves ko, walking lang ta kay basig hangakon ta no. Hasta bayang bisag ingon ini ka init siya, tugnaw pud baya ang hangin no. So magwalking lang ta mga kabibi loves ko diri ta sa tunga kalsada no. <laughs> Kay wala magud kaayo nagaagi diri kay unsaon ta man nga mga upat ra man siguro ang mga nagpuyo diri dapita nga kalsada uy dito sa sulod. So okay ra kaayo nga magpatunga ta diri mga kabibi loves ko no, kay wala man jud mangligis diri og tao no. <laughs> Pero kung naa man gani, kung naa man gani mo abot sakyanan, magpadaplin jud ta. Mao da di ay ning dagway mga kabibi loves ko tong naguna mi dinhi. O left and right ni siya nga kuan side. <laughs> Nanga kuan na no, nangalaya na. Lahi diri kay mga laya ra ang iyahang mga sagbot. Pero kailangan jud namo gunahan to no, kay hasta naman jud pagkatag-asa. So mao to nagpatudlo ko kung unsaon pag-operate ato kay kuan lagi ta kanang hilabtanon ba. <laughs> Gusto jud makabalo, tan-awa patsi-patsi no. <laughs> Na ay tag-as na ay mugbo kay pero sagdi lang, very good na daw kaayo na siya. Tanawa lang, very good na kaayo. Kamo kusog kay mo mo judge. <laughs> Ingon pa sila, very good na daw na ano, okay na daw kaayo na pagkaguna oh. Dara tong mga kuan na to oh, mga karnero. Naa didto nagbaktas-baktas sila. O sige, pagbaktas-baktas sa mo din na ha. Kauna sana ninyo mga laya nga sagbot kay kuan pa ta karon, uga pa ta karong panahon. <laughs> Uga pa karong panahon na sa makauga ining mga sagbot dinhi oh. Hasta na jud kaayong pagkaugaha. Grabe na jud pagkaugaha, sama pud ni sa kauga sa nagvideo <laughs> diri karon. Char lang, uga ba? Uga ba tan-awon? Ah, uga di ay. <laughs> Oh, di ba? Nagrampa-rampa jud ko diri sa tunga kalsada kay feel jud nako ay feeling jud nako nag naglakaw ko sa red carpet. Oh, di ba? <laughs> Pero layo na jud kay kong nabaktas pero wa pa jud nako nalibot ang farm. <laughs> Layo na kay kong naabot ay asa na ko karon, balik na siguro ko ani, murag taas-taas na jud kong nabaktas. Murag wala na ko'y kusog pabalik. <laughs> Ay, sa katugnaw ba naman sa hangin no. Pero okay ra man ang init sa panahon. Balanse ra pud kaayo siya sa katugnaw sa hangin. <laughs> Sa akong pagbaktas-baktas diri sa dalan mga kabibi loves ko no, makakita unta kog afam diri no. <laughs> Para naa na ko'y kasabay magbaktas-baktas. Ah! <laughs> Nitukar na pod, asa kayang mga apam diri eh, wa man. <laughs> Kaganina pa ko nagsigig lakaw-lakaw, wa may mga apam na saag oy. Gikapoy na kog binaktas ba, nag magpapansin unta ko kung naa ko'y makitang apam. <laughs> Basi diay no, mahalin pa jud ta. Ay nalang. <laughs> Char lang oy, o tan-awa kay okay kumurampa no. Magpa-cute-cute jud ta oy pag makakita tag apam diri, basig basig mauna jud na siya no. Mauna jud na nga ato ang ginahulat. <laughs> Char lang ay. Mm. Dili bitaw no, kay wala man jud tay swerte sa Pinoy no, sumusibog-sibog na jud ta gamay karon sa apam. <laughs> Sibog-sibog na ta gamay sa apam oy, mangita na ta ana. Kay basig ma- mabilin na ta sa tren. <laughs> Kusog baya mudagan ang tren na. Unsaon na lang nato. Mabiyaan jud ta na, kapoy bayag gukod no. <laughs> Sibog na tag apam ani kay naa daw sa apam ang forever. Char lang oy, tinuod kay na. <laughs> Sige oy, salamat sa inyo pagtan-aw mga kabibi loves ko. Maglakaw-lakaw sa akong balik na ko karong taod-taod na enjoy pa man ko oy. Sige, salamat sa inyo pagtan-aw. See you in my next vlog. Bye. <laughs>